Nagmamadali at nanginginig pang sumugod sa Senado ang senador na to matapos masangkot na dating P N P chief raw ang kasabwat sa pagtakas ni Mayora Alice Guo. Ayon kay General Villanueva, Police P N P chief raw to noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at kumpirmado ring two hundred million pesos ang ibinayad makaalis lang si Alice Guo. Bukod pa yan sa buwang-buwang pinapasahod kay P N P chief na kasabwat para raw pagtakpan lang ang illegal na POGO operations. Nanlaki talaga ang mata ni Senator Risa Hontiveros.
Uh, I think uh, it was mentioned the former chief P N P.
Which one?
I don't know, ma'am, but former chief P N P daw.
Wow. All right. Salamat, General Villanueva.
At ang sumugod sa Senado para linisin ang kanyang pangalan, walang iba kundi si Senator Bato de la Rosa. Literal na napasugod to sa hearing sa Senado. Defensive agad at parang pinanlalakihan ng mata si Mayorang wag kang magsalita. Kilala si Senator Bato de la Rosa bilang pabor sa POGO. Si De La Rosa rin ay P N P chief noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. So sino kaya ang binayaran ng two hundred million at may buwan-buwang pangsahod?
Merong sinabi si former, ay si General, wala pa ako dito kaya, General Villanueva, retired uh, General Villanueva, na meron daw isang former chief P N P receiving a monthly payroll from you. Pwede bang malaman kung sino itong former chief P N P? I am concerned because I am a former chief P N P. Baka mamaya merong lalabas na script dyan na si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa'yo.
Wala pong ganun pong nangyayari.
Sigurado ka?
Sigurado po ako. Wala pong ganun nangyayari.
Kilala mo ba ako?
Ah, nakita ko po kayo in person nung andito na po sa Senate po.
Before that, nag-meet ba tayo in person?
Never po.
Sigurado ka? Kahit selfie, selfie.
Sigurado po.
May selfie ka sa akin?
Selfie, I think wala po.
Kahit nag-cruise mo lang tayo sa isang mall, nakita mo ako. Hindi mo ako nakita sa isang mall?
Hindi po.
Sigurado ka?
Sigurado po ako.
Ay siniguro ko lang dahil baka mamaya may lalabas na script dyan na ako yung former chief P N P na tumatanggap sa iyo ng pera. Klaruhin ko lang ito. So, General uh, Gonzales, pwede malaman from you kung sino yung former chief P N P na sinasabi niyo na tumatanggap ng monthly uh, monthly payroll from uh, Alice Guo?
Uh, Your Honor, I, I don't have any con- confirmation, but I'm sure you're not the one. <laughs> I think so.
Thank you. Thank you if uh, uh, <laughs> I'm not the one. Uh, yun lang, siniguro ko lang. Thank you, uh, General Villanueva. Thank you for that information. Alice Guo, uh, marami akong question pero Madam Chair, pero baka, ha?
Unti-unti nang lumalabas ang mga pangalan ng tuta ni Pangulong Duterte noon. Kayo sa tingin nyo, sino ang tinutukoy ni General Villanueva dito? I-komento sa baba ang inyong saloobin.